Alis muna tayo, mga kainags, ano? Punta lang tayo dun sa Kingsway uli. Balik ulit tayo sa Kingsway kasi may yung tiningnan nating sapatos na O-Cloud, yung isa sa mga subscribers natin na nagsabi na maganda raw yon. Yung tiningnan natin nung isang araw, parang gusto kong bilhin, mga kainags, ano? Kasi nga eh, winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Kasi nga eh, ano yun, para sa paa natin pag naglalakad tayo, very gentle daw sa paa yun, yung sapatos na O-Cloud. Kaya tingnan natin. Pag nagustuhan ko, susukatin ko. Pag nagustuhan ko mamaya, bibilin ko. Mga nasa 200 Canadian dollars siya. Actually, mura pa nga yun eh, no? So tara, gamitin ulit natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Oh, madulas ma ha? Madulas. Yan, nako, madulas, nako. Dali lang, dali lang.
Ay, baka ano yung isa.
<laughs> Ang bihira. Yan, tara, tara. Kasi nga di ba pupunta tayo sa Las Vegas. Maglalakad-lakad tayo. At kailangan natin yung sapatos na yon para sa protection ng ating paa habang naglalakad-lakad tayo dun sa ano? Sa Las Vegas, syempre. Pag mga pagliliwaliw. Yan, tayo ay namamasyal sa Las Vegas samantalang si Mahal na Reyna ay kumakayod dito.
Ayos lang.
<laughs> Hindi siya makakasama kasi nga eh hirap hirap kumuha ng kanyang bakasyon sa kanyang trabaho.
Bawal.
Kaya tayo lang muna.
Next, after 2 years na ulit ako magbabakasyon.
After 2 years ng bakasyon.
Pagbayad ko ng sakyan.
Baka ibig sabihin, 2 years, mababayaran mo ng sasakyan mo, ano? Ha? Naka naman talaga. Sige, magtrabaho ka na magtrabaho.
Yabang yan.
Naawa ka na rin sa akin sa kayabangan, ha? Bihira. <laughs> O, tara, tara, let's go, let's go. Yan, ang hirap ngayon. Medyo lumalamig uli ang panahon ngayon, mga kainags. Kung napapansin niyo yung dinadaanan natin, ayan, no? Nag-frozen na naman. At medyo malalim yung mga madalas daanan ng sasakyan, yung gulong, ayan, no? Medyo malalim yan. Iwas tayo dyan, baka sumayad yung sasakyan natin. Yung ilalim ng sasakyan natin, yan, dito tayo. Tara. Cellphone ko yung gamit ko ngayon na ano, pang-vlog natin, ano. Yan, ako. Tara ma. Ito na si Mahal Arena. Ha? Double lock natin, double lock natin. Sige, pinapa-double lock ni Mahal Arena eh. At yung kanyang mamahaling sasakyan. O, double lock ha. O, tama ba? O, double lock mo, paki-double lock. Yun. Sige, hawakan mo na. Sa'yo na, ikaw naman gagamit niyan eh. Ha, so medyo makulimlim ang ating panahon ngayon at tingnan yung suot namin, naka winter jacket na naman kami ni Mahal Arena. Pero hindi naman sobrang lamig. Di ba? Ano lang, malamig lang, oo. At least importante hindi nag-snow. Malamig lang. Sabi nga natin mas maganda na yung malamig lang kaysa mag-snow, di ba? Pero yung ano nga pala mga kainags, ano, yung sapatos na O-Cloud na titingnan natin dito, susukatin lang natin. Susukatin lang natin. Titingnan ko lang. Pag talagang siguradong siguradong gusto ko at talagang okay, kasi na-curious lang ako, no? May mga nag-comment kasi na maganda raw yon. So na-curious lang ako kaya gusto ko rin tingnan. Gusto kong sukatin ngayon. Yan, pagka talagang gusto ko, eh bibili natin, ano? Pero hindi pa tayo bibili ngayon. Kumbaga, gusto ko lang makita talaga ngayon. Gusto ko lang makita.
Gusto ko makita, gusto ko masukat, gusto ko ma-taste, malasahan. Yan. <laughs> Tingnan ko kung okay talaga, kung maganda. Kasi mahilig na tayo maglakad eh. Tingnan natin, depende. Pero sabi ni Mahal na Reyna, marami pa naman daw ng mga style na lalabas. Kasi ngayon, konti lang yung style ng mga sapatos na O'Cloud na nakita natin dyan eh. Tingnan natin. Tingnan natin. Dito tayo. Ituloy tayo, no? Yan. Parang sarap mag Tim Hortons ah. Ma. Yan. Di ba dyan tayo kumain nung isang araw? Diyan, no? Parang nagutom ulit ako. Parang gusto ko ulit kumain nung kinain natin. Gustong gusto ko yun, yung lamb, tupa. Ayan, doon tayo sa JD. Yung mga bilihan ng sapatos, mga kainags, oh. Di ba? Ayan. Ano kayang pakiramdam pagsuot ng sapatos na yun? Tingnan natin. Ah, tingnan natin. Ay, ito, O'Cloud din to, mga kainags, ano? Ayan, oh. Ayan, oh, ganyan, O'Cloud. Ito rin pala, tingnan natin dito, oh. Ayan, maganda rito, no?
Ayan pala, mas maganda.
Mas marami rito ang style, no?
Sabi ko sa'yo eh.
No, ma?
O, halika na. Anuhin mo na to.
Oh, mas maraming style. Tingnan natin, tanongin natin muna sandali lang, mga kainags. May tatanungin lang kami ni Mahal na Reyna.
Ito.
Dito, ang dami rito, mga kainags. Mas maraming style ng O'Cloud dito kaysa doon sa JD na pinuntahan natin nung isang araw. Ayan, no? Ang daming style dito. Ayan, ang dami pa rito. Ayan, no? Ah, 250.
Magkano yun ah?
Ito rito, meron din dito mga panlakad. Tsaka magaang, no? Maganda, magaang lang.
Magaan.
Magaang lang siya, no? Masarap ang lakad. Okay to, ah. Salamat sa nag-comment, ano? 250. Maganda. Ito pa, oh. Ito, tingnan natin. Ay, ito pa, oh. Ay, ito, maganda to, oh. Gusto ko to. Ha? Ayan, oh. Ito, ganda nito, oh. Gagaang, sobrang gagaang, ganda. Ganito gusto ko. Tanungin ko nga to, ito yung type ko eh. Ito. Type ko to eh. Ah, yung presyo pala mga kainags nandito, ayan oh, 200. Yan, pero ang gaganda, grabe, gustong gusto ko. Ganda niya. Ito, ang dami style oh. Ito magaganda rin to. Ang gaang niya, grabe. Tsaka ito pure leather. Ito pure leather. Mukhang ito yung, magkano to? 220. Parang ito yung mga susunod kong bibiling sapatos ah. Ang ganda ah. Gusto ko to, gusto ko to. Yan, so naghanap ako ng size 12 nito mga kainags, size 12. Yan, sukatin na natin mga kainags, ano. Nako. Ganda, magaang siya. Okay to ah. Size 12. Kinuha natin size 12. Tanggalin natin to isa. Yan. Ah, mukhang okay to ma. Ha? Yan no? Nako.
Bili mo rin ah.
Ha? <laughs> Hindi hirap. Bilhin ko rin daw si Mahal na Reyna. Yan. Tingnan natin ano.
Bah, bira. Ayan, oh. Ganda, no? Ganda mga kainags, oh. Magaang nga. Ayan, oh.
Laki.
Ha? Ayan, oh. Magaang. Ganda, masarap. Ganda, ganda nga. Ang gaang, grabe. Parang wala akong suot na sapatos. Gusto ko to, ma. Gusto ko to. Hmm? Ganda.
So it does.
Alright. So ito kanina, ganito yan, no? Ganyan kadumi. Madumi. Yan. So bibili rin tayo na so bibili rin tayo nito mga kainags, oh. Panlinis ng sapatos para dito, no? 'Di ba? Para pagka nadumihan yung mga puting nating sapatos, pwede natin magamit dito. Yeah, I'll take it. Thank you. Kuha tayo ni isa nun, $13. Very ano, madali lang gamitin. Yun yung mga sapatos na matagal ko nang hinahanap mga kainags, ano? Yung magaang, very komportableng dalhin, gamitin. Yan. So ito. Sobrang salamat talaga dun sa ano, sa nag-comment na O-Cloud na sapatos yung bili natin. Panglakad talaga siya, panggala. Hindi mapapagod yung mga paa natin sa kakalakad. Ayan, masarap yan, no? Yan ang orderin ulit natin. Kain ulit tayo niyan, no? Yan, no? Ano, lamb, roast lamb. Yan, ito na ulit. Nako, sarap. Bihira, oh. Kain ulit tayo. Hmm. Sarap. Hmm. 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 Sarap. Ubos. Lagay lang natin ito dito. Yan. Alright. Ay, sarap. Busog mga kainags, no? Busog, lusog. Yung sapatos, hindi muna namin binayaran. Iniwan muna namin. Sabi namin, mamaya na lang namin babalikan. Kakain muna kami. Which is ngayon nga, babalikan na natin ngayon. Ayan na, oh. So ito na mga kainags, ano? Nabili na natin, nakuha na natin. Nak, sarap ilakad nito. So, ang sarap ng binyagan nito. Gusto ko ng binyagan tong sapatos na to, eh, no? Tapos si Mahal na Reyna, abay, gusto rin kumuha ng ganitong sapatos, mga kainags, ano? Na ano niya, nakita niya, magaan, maganda. Maganda, no? Gusto mo?
Bili mo ako?
<laughs> Ikaw naman, tinatanong lang kita kung nagandahan ka. Nasagot mo agad, bibilang kita. Gusto mo?
Oo.
Ganda, no? Yan, ganda mga kainags. Talagang nung sinukat ko talaga siya, talagang grabe. Nagustuhan ko talaga. Mabuti na lang may nag-comment. Thank you talaga. Eh, ito yung mga sapatos na matagal ko nang hinahanap, yung magagaang. Masarap dalhin, masarap ilakad. Kahit na pang malayo ang lakad.
Sarap talaga mag-drive pagka ganito lang kaliit yung sasakyan na minamaneho natin, ano? Kumpara natin sa mga truck. Kahit saan mo iisuot, pasok na pasok eh. Yung bang hindi ka mangangamba na ano, na mag-park o sumingit, di ba? Kasyang-kasya. Tara, tara, let's go, let's go. Hop, lagyan natin dito yung sapatos natin at baka yan, ako parang wala nga akong dala eh. Pag binibitbit ko nga yung bag na yun, parang wala akong dala, no? Sobrang gaang ng sapatos na yun. Kaya ngayon pagka umalis kami ni Mahal na Reyna, ang lagi namin dala itong kanyang ano na HRV. Yan, para syempre naitatakbo din natin ng malalayo kasi nga 'di ba si Mahal na Reyna, nadadala niya lang to sa bahay trabaho, bahay trabaho, kaya pagka kasama ko si Mahal na Reyna, ito yung gamit namin. Very komportable talaga, komportableng komportable tayo ngayon sa pagmamaneho at saka sa especially pag nagpa-park, mga kainags, ano. Yan, so ano ma? Let's go.
Bakit ganito ang lumalabas pag magko-call ako?
Alin yan? Hindi ko alam yan.
Last line no longer available.
Apple kasi yan eh. Ang gamit ko Samsung eh. Kaya minsan ayoko mag-Apple eh. Friendly user yung Apple, kaya lang minsan, di ba, may mga gusto kang buksan, hindi mo mabuksan. Hindi katulad ng Samsung. Wala na mga hinihingi-hingi pang kung ano-ano. Mga ID ID, di ba? Android, okay para sa akin okay ang Android eh, no? Hindi kasi dati nag-Apple din ako eh. Kaya lang minsan may mga gusto akong buksan, hindi ko mabuksan kasi may mga hinihingi yung Apple. Unlike sa Samsung, kasi pang vlog, maganda yung camera, di ba? Tsaka madaling ano, kaya pwedeng buksan mo lahat-lahat. Si Mahal na rin, medyo naman problema sa kanyang Apple ngayon, ano?
Sa'yo yun.
Oh, sa akin yun. Tumawag ka na ba? Ay, tumatawag na si Mahal na Reyna. Kaya, tingnan natin dito sa dito na tayo sa ano, Safeway, mga kainags, oh. Ayan, oh. Nako. Ah, di ba? Saya, masaya lang. Mas masaya si Mahal na Reyna niyan pag meron tayong orchids na nakuha. Pag wala rito, doon tayo sa ano, bibili. Marami rin doon eh. At nandito tayo sa mga orchids bilihan. Uy, meron ma. Ayan, oh. Gaganda ma, oh. Ito. Nako, yun ang gaganda, oh. Ito ma, ang ganda, oh. Wala ka pa nito, no? Ay, ito meron ka na ba nito? Wala pa, no? Ayun to po, oh. Ito ganda ma. Oh. Ito pala mga orchids, oh. Nako, maligaya na naman si Mahal na Reyna. Ayan, oh. Ayan, mamili ka dyan. Akong bahala. Ito, gaganda ng kulay nito, ma. Mamili ka dalawa. Kunin mo. Akong bahala dyan. Sagot ko yan. Pati pagmamahal. <laughs> Ah. <laughs> Yabang.
Wala pa tayo.
Ha? Ito, wala pa tayo nito. Kunin mo na to. Magkano ba siya? Ay, 59? Ay, ang mahal. Grabe. $60. Ay, ito na lang bilhin mo, ma'am.
Ayoko.
Ito, $15 oh, pero maliit nga lang ano. Eh, mahal ma. Ito naman $32. Naka-sale pa yan ano. Naka-sale. Ay.
Ay.
Mahal talaga dito sa ano, sa Safeway talaga, mahal talaga mga kainags. Iba yung presyo talaga sa Safeway. Yan, ito to maganda oh. Ganda nito oh. Kaya lang ano, hindi maganda yung presyo, yung presyo hindi maganda oh. Tanong kaya natin. Ah, hindi, mahal, $60.
Baka yan yun yung dalawa.
Hmm?
Ito.
Ito, 4.
Hindi ko alam to.
Baka same pa rin, tanong natin kung magkano. Baka ang presyo nitong dalawa, $60 mga kainags ano. Baka itong dalawa.
It's nga eh.
O yun nga, ibig sabihin itong dalawa, kung bibilin mo, ang presyo nitong dalawa na to, $60 plus $60. Pero ang isa niyan, $60. So, check muna natin yung sa Northgate. Masyadong mahal yung dito. Talagang kahit noon pa, pag sa Safeway ka talaga bumili, mahal talaga ang presyo rito. Sobrang mahal. Kaya doon sa Northgate, so T&T Northgate, tingnan natin. Meron din doon, marami roon eh. Marami tayong magpipilian doon. At least dito, tinry lang natin, sinubukan natin. Ang gaganda, no? Tuwang-tuwa nga kami ni Mahal rin, ang gaganda. Kaya lang, nung nakita namin yung presyo, <laughs> grabe. So hanap tayo ng kapareho ng mga nakita nating mga orchids dito sa <laughs> Safeway na iba yung presyo, mas mababa yung presyo dito sa ano. Ganon din, malalaki din yung mga bulaklak dyan sa ano eh, sa TNT. Sarap maglakad talaga oh. Hindi na madulas yung snow, no? Ay, yung daanan, no? Yan, ako medyo konti tao ngayon ah. Ito tayo. Oh, ganda talaga tingnan, ano? Wala na mga puti-puti, oh.
Ay, ganda ng kotse oh.
Puti-puting snow, wala na.
Ganda ng kotse na to.
Yan. Nakakatuwa.
Tesla. Ganda ng kotse.
Hanggang tenga yung labi namin. Tesla, ano yun eh.
Tesla, ang ganda.
Oh, maganda talaga yan eh. Yan yung mga oh, yun nasa San Francisco, California tayo.
Yan yung sinakyan natin na ano, no?
Yan yung mga sasakyan. Ayan, so dito na tayo. Sana meron ditong orchids. Magaganda. Magaganda at mura. Enter, tara. Ayan. Let's go. Ayan, yan, yan. Ito na lang orchids mga kainags. Oh. Uy, $25. Mura lang. Oh. Gaganda. Ma. Ito ma, oh. Yan, oh. Gusto mo ba to? Oh, mga kainags.
Pwede ganda.
Ganda, no? Ganda, no? $25 na mga kainags. Ano yan, oh. Kaya presyo niya, no? Oh, $25. Ganda, no? Ito, kunin mo na to, oh. Baka mawala pa. Tunay ba to? Baka plastic. Hindi, tunay nga. Tunay nga, ma. Hinawakan talaga, eh, no? Kunin mo na to, oh. Oh, baka makawala pa.
Ikaw na
Ha? Oh, sige, ano pa?
Dalawa na. Ganito.
Ha? Itong isa. Ay, kaya lanta na to eh, no? Ay, itong isa gusto mo?
Ayoko niyan lang. Lanta.
Hindi, maganda. Mukhang lanta lang pero maganda, oh.
Lanta na. Diyan muna.
Ah, sige, sige. Isa lang muna kung ayaw mo.
Hindi, dalawa.
Dalawang ganito?
Oo.
Ay, magkapareho eh, oh.
Okay lang yan eh.
O, sige, kunin mo na isa.
Parehas.
O, kunin mo na, kunin mo na. Oh. Ayan.
Oo.
Ayos, ayos. Doon at bayaran natin doon. Tara, babayaran natin doon sa cashier. Dalawa raw gusto ni Mahal na Reyna. Sige, pagbigyan.
Parehas na.
So dalawa na yung kinuha ni Mahal na Reyna kasi bihira daw yung ganitong kulay ng orchids. Ayan, ganyan. Bihira yung ganitong kulay. Ayan. Ayan, no? Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, oh.
Nalalanta na ito.
Nako naman talaga. Hayaan mo na kung malalanta. Ayan. Pag namulaklak naman yan, ganyan uli yan, oh. <laughs> Magulat tayo pagka ano, no? Pagka namulaklak uli ito, tapos iba na yung kulay. Doon tayo magulat. <laughs> Yeah. Yan, tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, grabe. Ano ma? Doon ka magulat pagka namulaklak uli yan, tapos naging ang bulaklak ay pula. Yung mas maganda yung pula. O kaya ano, puti. Pag puti, pag namulaklak uli ng ano, tapos puti yung kulay, nako. <laughs> Bihira. Ayan, ayan, ayan. Ayos, ayos. So, maligaya si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Ano sa'yo mo? Ano sa'yo mo?
Thank you, banana cue.
Thank you, thank you, banana cue. Sa bihira. <laughs> Kesa doon tayo, kung bumili tayo doon sa ano, sa kabila, sa Safeway, nako, $60. Isang piraso lang yun.
Eh, ito.
Ito, $52, dalawa na, mga kainags, ano? O, di ba? Naka.
Oo, baka malungkot.
So, yung mga nadadaanan namin, nakatingin sa orchids ni Mahal na Reyna, nagagandahan sila. Sabi nila, uy, ang ganda niyan, ano? Buti na lang, natsambahan natin. Wala na, wala nang ganito doon sa, ano, sa TNT. Meron siguro mga parating na mga orchids. Diyan ulit tayo bibili pagka meron na uli. Lahat naman, no? Lahat ng mga nakakasalubong natin tumitingin dito sa atin, ano, sa orchids. Nagagandahan sila. O baka naman kaya sila tumitingin dahil nagagwapuhan sila sa akin. Naman, ah. <laughs> Ang bihira. Yan, ako. Alright. Ayos. Alright. Let's go. Yeah, so uwi na tayo. Uwi tayo ng bahay. May pasok pa to si Mahal na Reyna eh. Ay, salamat po Panginoon. Kunin na natin yung ating yon. Ating mamahaling sapatos. Yeah. <laughs> Sa bahay na tayo. Ay, ayos to. Excited na ako. Excited na ako sa sapatos ko. Si Mahal na Reyna, excited na rin sa kanyang mga flowers. Orchids. Naka naman. Nako, maraming salamat sa Panginoon. Thank you, Lord.
Pero may isa.
Ah, sige, sige. Let's go, let's go. Ayan na, oh.
Sayang, ibang
Naka. Lalaki ng bulaklak, oh. Nako, dami na nito, ma. Ang dami na rito ano mo, oh. Orchids mo, oh. <laughs> Nagkalat na, oh. Lalaki ng petals ng bulaklak, ano, ng orchids, oh. Anong masasabi mo, ma, ha? Ganito talaga, ano? So, mas magaganda nga doon yung ano, no, yung mga bulaklak sa Northgate, ma, no? Northgate TNT. Maganda. So, tingnan natin, no, obserbahan natin. Tapos, pag may mga dumating pa na bulaklak doon sa TNT, abay, bibilhan uli natin si Mahal na Reyna. Enjoy ba ang asawa ko? Napakaganda at napaka bangot sexy, ha? Enjoy ba? Masaya ako para sa'yo kasi masaya ka. Yan. So, mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood ng videos natin. No? Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. At good vibes lang tayo. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.